Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu. Chuseok ngayon kaya walang pasok. Kaya papasyal kami ng mga kasamahan ko sa trabaho. Andito kami sa ano sa ano The Devil's Forest. Wrong turn ang tawag dito, yung forest na to, wrong turn kasi may nangano dito, nang nambabato ng palakol. Tsaka may mga pana, mga itak. Tingnan nyo na lang Lods yung ano daan, napakasukal at napakahirap. Papasukin namin. Ayan oh. Ayan mga Lods, sobrang hirap dito mga Lods. Talagang bibihira ang nakakalabas ng buhay dito mga Lods. Lahat talagang hindi na nakita yung mga pumasok dito. Kaya subukan namin pasukin. Ito daw ang tinatawag na Devil Forest ng Korea eh. Yan oh, tingnan mo. Oh. Yan na, uh, tuturuan ko kayo mga Lods kung paano makapag-apply dito sa Korea. Yan. Mga Lods, ano nga ba yung ano yung proseso para makarating dito sa Korea? Sumagot naman kayo dyan. Oh, ano, buhay pa ba kayo? <laughs> Hirap talaga sila magpidal. Unang-una mga Lods, maghanap kayo ng school na pwedeng ano, makapag-aral ng Korean language para makapag-exam sa ano D M W para sa Korean language. Uh, E P S topic for E nine, E nine workers. Yan yung unang gagawin nyo mga Lods, no? Maghanap kayo ng uh, K L C Center, Korean Learning Center, or pwede namang mag-ano kayo, self-study.
내가 했는 말도 캐라. 내가
Kaya lang yung self-study mahirap kasi wala kang kasama mga Lods, no? Wala kang uh, uh, kasamang mag-process, mag-pa-medical, uh, mag-isa ka lang, no? Patay magpa-register sa D M W. Kaya kailangan mas maganda yung ano, Korean Learning Center. Mura lang naman yung mga Korean Learning Center sa Pinas. Oh. Mag-exam muna kayo ng Korean language mga Lods. Pagkatapos nyong makapasa ay uh, magpa-medical. Ay, may ano pa pala, skill test. Mag-i-skill test pala muna bago maka uh, pag-proceed sa medical. Unang-una, mag-aral ng Korean language, no? At mag-exam sa D M W. At pagkatapos makapasa ay sasabak ka naman sa skill test. At uh, pag na nakasa, nakapasa ka sa skill test ay Magmi-medical na naman mga lods. At uh, pag nag-medical ka at napasa mo yung medical, mag-aantay ka na lang ng ano, ng seleksyon. Nasa roster ka na niya, no, sa mga pagpipilian na makapa, makapunta dito sa Korea. At para mapuntahan mo itong uh, Devil's Forest na ito mga lods, napakahirap. Baka hindi na kami makauwi ng buhay nito mga lods. <laughs> Hirap dito mga lods. Ayan, no. Dito talaga na shooting yung ano, eh, wrong turn eh. Ang daming buhay na nawala dito mga lods. Sobrang hirap dito. Kaya sa mga nais pumunta dito sa Korea, isa itong babala sa inyo mga lods. <laughs> Na wag na wag kayong uh, basta-basta pumunta dito sa Devil's Forest pag hindi nyo kasama si Herms Vlog at saka si Lims Vlog. Naka S twenty-four yung mga yan. Hindi pa lang nila pinapakita yung kanilang hawak na sandatang S twenty-four. Napakatindi po ng sandata nilang S twenty-four mga lods. Bagong bili po yan mga lods. Mga cash pa yan, ha. Cash pa talaga. Ang sa akin S twenty-three utang pa. Pero sa kanila cash. Kaya mahirap yung agwat ng kapangyarihan mga lods. Nandun na talaga sa kanila lahat. Kaya mahirap silang ano, ungusan. Ayan nga, kahit nga i-overtake mahirap po. <laughs> Kaya mga lods, no, ano talaga, no, hindi lang sa pagbibiro, talagang may matutunan kayo. Mag-aral muna kayo ng Korean language, tapos mag-exam, magpa-register sa D M W. Tapos pagkatapos ng makapasar sa exam, mag-skill test. Pag nakapasa na sa skill test, magpapasa ng medical requirements. At uh, yun, pag natapos na lahat, uh, ang pangalan nyo ay ma malalagay na sa roster na pagpipilian ng mga sajangnim dito sa Korea. At uh, mag-antay na lang kayo ng uh, company na mag-hire sa inyo dito sa Korea. Dapat ano, mag-aral kayong mabuti tapos magpalakas ng katawan dahil hindi hindi ganun kadali yung trabaho dito sa Korea mga lods. Lalo na pag napunta kayo dito sa Devil's Forest na to, na ang daming mga ano dito, masasamang uh, loob. Pero huwag kayo mag-alala dahil yung iba tinapos na namin. Kunti na lang natitira dito. <laughs> Okay pa ba kayo dyan mga lods? Eh, eh naman kayo dyan. <laughs> Ayan o. Dito kami pumasyal dahil ano, wala kaming pera. Mag, mag, magsusol sana kami kasi wala. Naubusan kami ng ano, budget. Malayo pa yung sahod kaya dito na lang muna sa Devil's Forest.
Mm. Kaya mga lods, ano, ah, huwag niyong kalimutan, no, mag-aral ng Korean language, tapos ah, mag-exam sa D M W, pagkatapos mag-exam ng ah, C B T, Computer-Based Exam, ah, Computer-Based Test pala. At pagkatapos nun ay mag-skill test na naman kayo. At pagkatapos mo may pasa yung skill test, ah, medical, pa pass of the requirements, lahat ng mga requirements, medical, lahat ng kailangan, ipapasa nyo sa D M W. Tapos malalagay na kayo sa roster. At uh, kung saan ay maghihintay na lang kayo ng uh, tentative date of departure, dahil uh, pag naselect kayo ng mga sadyang ay yun na yung uh, uh, yun na yung pagkakataon na makapunta kayo dito sa Korea. Saka ihanda nyo yung katawan nyo, mag, uh, uh, mag-exercise kayo, magpalakas ng katawan para pagdating dito hindi kayo manibago sa trabaho. Uh, at uh, baka makasama pa ka namin kayo dito sa Devil's Forest na dito. Dito. Ang hirap dito mga lods. Ang dami ng E P S na nagpunta dito na hindi na nakauwi ng Pinas. Yung iba kalansay na lang ng matakbuhan. Kaya swerte pa rin kami dahil apat kami. Siguro yung mga kinukuha, yung mga magagandang cellphone ay S twenty-four. Yun talagang uunahin nila eh. <laughs> Kaya mga lods, no, huwag niyong kalimutang manood sa ano, mga iba pang video na gagawin natin dahil uh, ituturo namin sa inyo kung paano, paano gumawa ng pulyang na marami, paano magpa-release. <laughs> Isang buwan pa lang release na agad.
Paano sigawan yung bansa niyo?
Oo, paano magsigaw sa Panjangnim. Isang linggo pa lang naka-duty, sigaw na agad sa Panjangnim. Yun talagang mga ano, napaka, napaka ano yun.
Paano magpalayas ng ano, jajangmyeon?
Yun yung ano, mga nabiyayaan ng kapangyarihan ng damulag. <laughs> Bigla na lang, Lumita! <laughs> Kaya mga lods, huwag niyong kaligtaan yung sinabi ko sa inyong ano, mga aral.
Dalawa to.
Diyan, diyan.
Pag tayo na rong
Ito na lang yung wrong turn talaga. Diyan o, diyan, diyan yung ano. Diyan sa loob ng ano na yan, kahuyan. Diyan talaga yung pinaka wrong turn eh. Kaya Chuseok ngayon, walang trabaho, limang araw, kaya dito kami namamasyal. Less gastos pa. At huwag nyo rin kalimutang manood ng vlogs ni Herms Vlog at saka ni Lims Vlog, yung naka ano, nasa unahan mga lods. Dahil sila yung ano, sila yung magtatap na vlogger sa Korea next ano, mga next year siguro. Kasi kakabili lang ng Samsung S, S twenty-four Ultra, hindi pa nagagamit yan.
Kaya abangan nyo ang kanilang mga vlog. Ayan mga lods, salamat sa panonood at uh, sana isuportahan pa ninyo ang channel na to. At pag kayo nakapunta dito sa ano sa Korea, sa Daegu, iko-contact nyo lang si Herms at saka si Lems Vlog para punta tayo dito sa Devil's Forest. Ito yung pinagshootingan ng Wrong Turn. Oh, yan oh, dito yung dito yung talagang nambabato ng palakol, tapos may mga pana eh. Nakakatakot dito mga lods. Bibihira ang nakalabas ng buhay dito. Kaya ngayon, bibilisan na namin talaga. Ute. Bilis siya pre. Ute, gusto ko pang umuwi ng Pinas. Bilis.
May sumusunod sa akin.
Oh, <laughs> oh. Salamat sa panonood mga lods. At dito na lang, mamamatay na kami. <laughs>
Siguro yung isa mas malayo yung daan. Doon pa.